Hello guys! So ayan, magluluto ako ngayon ng sinigang uh, ulo ng salmon. So ayan siya guys. Siyempre, unahin muna natin yung video na luto na. Para naman maengganyo yung ating ano, viewers char. <laughs> Joke lang ha. So ito na nga yung aking gagamitin guys. Siyempre yung ating salmon, ating sangkap, luya, kamatis, bawang, sibuyas. Tsaka ayan guys, sili, okra, sitaw, at tsaka yung kangkong at labanos. So, ang binili ko nga palang pangsigang guys ay yung kasama ng miso. Ayan siya. So, una painitin ko muna yung kaldero guys para maigisa ko yung mga sangkap. So, ayan, mainit na. Ilagay na natin yung mantika. And then yung ating sangkap. So, pagkalagay ng sangkap guys, pag nadurog na siya, ilagay na natin yung fish. Okay. So, takpan lang natin yan pagkahalo. And then, ilagay muna natin yung uh, sinigang mix. Habang wala pang tubig para manuot yung lasa niya guys. Tapos, lagay ko na yung labanos. Tapos, water. Kasi saglit lang maluto yung isda eh. Baka malagsak, malabsak yung ano. <laughs> So, ayan na siya guys. Paminta. Tapos, lagay na natin yung ating mga gulay. Timplahin nyo na rin guys. Kayo na bahala mag-balance ng inyong panlasa. Kangkong nga pala nilalagay ko dyan kasi hindi ako mahilig sa mustasa. Tradisyon na natin yung mustasa pag sa salmon, diba? Kaya lang ayoko nun kasi medyo mapait. Yun lang guys. Ayun na siya, luto na. O, diba? Paparami na naman yung kain. O, sarap. Thank you for watching. Bye! Lunch na rin kayo.